Hi guys! Welcome back to my channel, Dak Lifestyle again. Ayan guys, at ito ay aking precious gift galing sa aking alaga at ako ay free ticket round trip na binigay niya. Kaya masaya ako dahil uuwi ako sa araw ng birthday ng anak ko. Ayan. At dito ng time na yun ako ay mag, ano na, magbo-boarding. Kaya ito, nasa Hong Kong Airport pa tayo guys. Ayan, dito tayo sa may waiting area ng ating boarding para sa ating airplane. At ito ay time check is already seven ten. Kasi yung flight namin is seven twenty ng gabi. Pero nakaalis kami ng seven thirty. Ayan ay from Hong Kong to Manila. And then yung Manila to Iloilo ko ay for the next follow days pa. Kasi nag-change yung aking schedule sa pag-uwi. At na-cancel yung aking flights. Kaya hindi ko maabutan yung connecting flight ko na six forty-five. Kaya ang labas ng ating connecting flight is for the next day is November fourteen. Ayan. Hindi muna tayo dito sa pag-iikot-ikot sa ating boarding area ng Hong Kong. Ako ay bound from Hong Kong to Manila muna. Ayan. Thank you for watching guys and thank you so much. At salamat Lord at ako nakauwi. At dito na ako. Nag-aantay pa ako ng aking flight papunta pauwi. At ito na naman ay akin ng sa Manila. Waiting for my connecting flight from Manila to Iloilo for the next day, November fourteen at four thirty A M So, yan. Samahan niyo ako sa pag-ikot-ikot eh, guys. Kasi mga kalangga, mga kadakdak, ayan ay puyat ng buong gabi. Kasi dumating ako ng Manila is nine twenty. Lumabas kami sa immigration is nine thirty, mag ten na, ten P M Kaya waiting sa aking connecting flight four thirty A M bound to Manila to Iloilo. Ayan. Kaya puyaters ang lahat sa pag-aantay ng aming connecting flight to Iloilo. Ayan. Thank you Lord at ay binigay mo itong pagkakataon na hinipo mo yung aking alaga at nakauwi ako ngayon. Kahit madali lang. Ayan, yung aking flight number guys is twenty-one thirty-nine bound Manila to Iloilo. Kaya four thirty A M Ayan, Team Puyaters lahat dito. Mga Puyaters. Thank you. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. At ito ay dito na ako sa Pinas guys. At pupunta kami sa Passi City. Kasama ko aking pamangkin. At nagsakay kami sa jeepney. Dito ay Calinog to Passi. Calinog pa lang to guys. O yan. Yan yung aking pamangkin na kasama ko. Kasi siyempre, kailangan natin magsama ng isang tao kasi siyempre lola ng iyong kadakdak. Ayan, keep watching guys and thank you so much for watching and keep watching guys. And make love shout out to all my members.
Guys, thank you so much for watching. Ayan, tapos na kami kumain sa Jollibee ng aking pamangkin at kami uuwi na. Thank you for watching and mega love shout out to all my members and super chatters. Mega love shout out. God bless us all. Bye!